Oh, wag masyado malapit sa fountain, ha. Mabasa ka. Ah! <laughs> Mabasa ka dyan. Haniel! Layo!
Ala, ayun na yung water nila.
<laughs> Ayan na, ayan na. Papunta na sa yung water. Layo! <laughs> Oh, umiikot, di ba? <laughs>
Haniel, baby, tara na. Haniel, no. No.
Palapit na sa kanya eh. Ala, yan na, yan na, yan na, yan na. Ala, yan na, yan na, yan na.
Ala, Haniel.
Ayan, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Haniel.
Ikot na sa'yo. <laughs>
Let's go. Haniel. Haniel. Titignan ka nila.
Ang kulit.
Oh, Diyos ko, bata na ngayon lang nakita ng ganyan. Sprinkler.
Oo, ngayon lang.
Ano? Ano to? Ano to?